Ito pala, ipakilala ko pala sa inyo si, si Patrick. Yan. Siya ang tagalagay ng seeds, seedling natin. Okay. Eh, pakita niya sa atin kung paano. Ah, katatapos niya lang pala aral sa TESDA. Yan. So yan, lalagay niya lang pala dyan. Yan.
<laughs> Napaka-simple lang.
Napakasimple pa pala ng, yan pala ang trabaho niya, tagalagay ng, ng seedling. Yan. Yan, ito naman po yung ano namin, yung manager po namin. Taga tanim ng ampalaya. Yan. At ito naman po yung taga-dilig namin. Yan, may nakasunod kagadilig.
Hi ka nga, hi ka nga. Hi, dali.
Nahiya na po siya, hindi na siya nagdilig. At ito namang isa po, ito yung tagalagay namin ng tai ng kalabaw. Maliit lang po nilalagay niya, tinitipid niya yung tai ng kalabaw. <laughs> So yung area na to ay isang linya ay nasa twenty-four na puno times three. Ganun lang karami yung uh, may tatanim natin dito na ampalaya. twenty-four, forty-eight, fifty-eight, sixty-eight. Nasa seventy-two na puno ng ampalaya. <clears throat> Kukulangin ba yung seedling natin? Kukulangin ano?
Ay, parang, parang hindi man.
Parang sakto lang.
Parang sakto lang.
<clears throat> Yan, so, uh, actually yung pagtatanim ng pagtatransplant ay ginagawa sa hapon. Pero dahil mamayang hapon baka hindi naman kayo makatransplant, ginawa na namin ngayong umaga. At yun din yung advantage kapag gumamit tayo ng seedling tray. Kahit mag-transplant tayo ng, ng umaga, hindi siya ganong ma maapektuhan kumpara doon sa hindi tayo gagamit ng seedling tray. Kung walang seedling tray, pwede naman tayong gumamit ng mga yung banana leaves bilang organic potting.
<clears throat> Siya nga pala ka-farmer, napaka-importante no kapag nagtatanim tayo ng katulad nitong ampalaya na dapat ay nai-set up na kagad natin yung ating balag para sa ampalaya. Kasi mahirap na yung ampalaya kasi napakabilis lang, nasa more than thirty days ay makapag-harvest ka na ng bunga. So sa loob lang ng isang linggo, mahaba na kagad yung kanyang vines. Kaya importante na na-set up na kagad natin yung trellis. Yun, bago tayo magtatanim. Kaya katulad nito, na set up na kagad yung trellis niya bago magtatanim upang maiwasan ng ma maistorbo yung mga nakatanim na ampalaya. Once na gumapang ito, tuloy-tuloy na kagad. At isa ring dapat natin i-consider yung pagkukunan ng tubig. Katulad nito, meron kaming tubig dito. So ito yung pwedeng maging source ng pandilig natin. Yan. Pagdating naman dito sa trellis, isa sa ang basihan naman sa taas ng trellis ay yung once na kaya mo lang abutin yung bunga ng ampalaya at hindi rin masyadong mababa. Na-experience kasi namin na mababa yung, yung kanyang trellis. Mahirap. Pag mababa yung trellis, mahirap pumitas ng bunga sa ilalim. Minsan yuyuko ka pa pag mababa. Pero kapag medyo mataas siya konti, advantage yun kasi sa pag-spray, sa pagpitas, at sa mga iba pa na gagawin sa ilalim ay okay. Lalo pa kung halimbawang katulad ng ginagawa namin, tinataniman namin ng sili sa kabila. Po pwede yun kasi mataas yung balag. Yan. Merong air, uh, maganda yung air ventilation. Good morning mga ka-farmer! Kumusta kayong lahat? At ngayong araw ay tatanggal tayo ng plastic mulch dito sa ating talungan. Kasama ko si Vine, si Patrick. At itong talungan natin ay magwa one year na ngayong February, simula nung naitanim. Ibig sabihin nasa ten months na rin ito. So tatanggalin na natin at ipapaararo natin ulit. Pwede pa natin gamitin ulit itong plastic mulch. Samantalang yung mga tinanggal natin ng mga talong ay dito sinunog natin. Yan. Pang mapatay natin yung mga kung anong mga insekto na nandyan sa ating mga talong, mga debris nito, dito natin inipon at sinunog para maiwasan na rin natin na kumalat pa itong kung anong meron sakit dito kasi magtatanim tayo ng panibagong talong doon sa unahan. Kaya importante na ma-, maiwasan natin na kumalat ito at makalipat doon sa kabila. Ganon din itong plastic mulch natin.
Sa halip na mapunit at hindi na magamit, uh, iningatan na lang namin tanggalin ulit ito. Madali lang naman pala siyang tanggalin. At itong, itong mga plat na to na tinanggalan natin ay ipapaararo natin. Actually ngayon sana yung schedule ng pagpapaararo, kaso kahapon malakas yung ulan kaya kanina yung mga magtatrabaho sana dito, sila uncle nandito na. Pinauwi na lang natin kasi mm, yung lupa basang-basa pa doon para gawing plat. So hindi muna natin ginalaw ngayong araw. So base dito sa pagtanggal natin ng plastic mulch, ito ay kukunti pa rin lang yung mga punit nito, yung mga butas nito. At pwedeng pwede pa itong gamitin ulit sa susunod. Ingatan lang natin yung pagtanggal. Ginawa namin ito, pwedeng pwedeng ikot-ikutin, i-roll o di kaya ay tupiin. Yan po, pwedeng ganun. Basta importante ay maitabi natin at pwede nating magamit sa sunod. So ganyan ka farmer yung ginawa namin na pagtanggal ng plastic mulch. Si Bain yung kumukuha dito. Yan, tinatanggal dito, iniingatan para hindi mapunit. At doon naman si Patrick, tinatanggalan niya yung mga dumi sa gitna na naipon. Yan, bago nila itutupi. At dito sa mga tinabunan natin ng plastic mulch, isa rin sa mga napansin ko dito, yung lupa ay parang katulad lang siya ng ano, yung pag pag ano natin dito nakaraang taon, yung pagtambak natin dito. Hindi nagbago yung kanyang texture at hindi katulad dito ng ano, yung kahit yung sa daanan lang, sampo lang sa daanan na hindi nababalutan ng plastic mulch, uh, tumigas yung lupa kasi maraming mga damo yung tumubo at maraming mga ugat ng damo.